Good morning mga kananay! So for today's video, di na pud ta sa ato daily routine as isa ka inahan. So today is another day, so another vlog na sabta. So kay tapos naman mi namahaw ana, og si daddy sab ni adto na sa work. So nagsugod na kog himpid sa amo hinigdaan. After na ako nagpilo sa amo higdaan mga kananay, nanilhig na pud ko kay arang na mga buhangin na gagmay kay ininaa lagi ta bata magsuyod gawas gikan sa deskanso, mosuyod diri sa suyod, mao nang madayan niya ang mga gagmay na buhangin. Then pagkatapos nako manilhig, nagpakaon ako sa ako chikiting kay not feeling well ini siya kuman. Kalisod ra ba gajud niya pakanon jaong maghilanat siya kay nagngipon. Punto gajud dyan siya kahimili, magdudo ra gajud siya sa mintin. Mao jud niya ang ako pinakalisuran as a nanay, jong magpakaon gani sa imo bata tapos dili siya mukaon kay way gana tungod sa ngipon, tapos jay sab time na himili ng pagkaon, mao jud na siya na magniwang. Mao to duha ra siya kahungit, di na dayon siya mukaon. So waya ko ra kan pugsa. So niari na ko diri sa deskanso kay manhinlo ako kay arang nakanat. Nag-una ko panilhig kay hamok na mga kuan, mga empty na cellophane og jong sa biscuits ni Lexus. Ayaw ra ninyo pansin na ito na ako dustpan. Kay improvise ko ra jaon siya. So wala man mi dustpan kay sige lagi makalimot magpalit didto na sa syudad. So na ako gihimo, nag-cut ko ng topper, then ako ra siya gilansangan ng stick na kahoy. Flex ko sab jaong lamisa sa kilid na gitungkoan sa helmet. Wala pa na in taon matapos kay walay plywood pa kay kamahal sa plywood, three ninety-five ang isa, ordinary. Ako ra tuod jaon nagpanday-panday kay busy man ako daddy. So basin jay jud mga retaso na plywood, bikini men. So kay tapos naman ko nanilhig, ako ana inigi hawas ining ako gihumulan kahapon na bedsheet. Kay ako gamiton ang bathtub magbanlas diri sa deskanso kay arang kaabog taon. Adlaw-adlaw ko gajud ini siya banlasan kay abog man mintin inday ngano. Tungod siguro ni sa kainit sab sa panahon mauna na mag-abog siya. Kay kun moari si Lexus sa deskanso na magkaabog gajud siya mintin kay magkuan man duwa-duwa man siya diri. Adya ra ninyo i-mind ito na ako face diha kay arang na gajud ka haggard, kapasok pa gajud. So nagmodel-model anay ko diha mga kananay kay nagpapuno pa ko ng tubig sa bathtub kay ibanlas diha sa sayog. Ganahan naman lamang ako magbanlas diha sa gawas kay arang ka-satisfying pagmamaya kay wala na abog. So samtang nang hinlo ko diha, si Lexus sab sige sab nagbantay diha sa ako sa pertahan. Amoy hinang niya na umatang sa ako kung nagunsa ko kay taod-taod magpakugos naman sab na siya sa ako.
So kada banlas nako ng tubig, ako sab siya namon pagsilhig kay dakan mawaya ang ija abog. So kay mahuman naman ko mga kananay, dire na lang usa. Thanks for watching. See you sa next vlog. Bye!